Magandang hapon, tayo ay mag-aalay na naman ng uh, rayos. Yan. Bali, ito pala mga idol yung ating uh, ilalagay na rayos. At ito naman yung kanyang rim. Yan, yan mga idol. Yan. Yan. So, sisimulan natin mga idol. No. Bali, uh, standard mga idol ang gagamit gagawin natin uh, pag ano ng ano ng rayos, no? Standard. Hindi siya sa wali, ah, standard. Kung mapapansin nyo, uh, laging may pagitan tayo na isa, isang butas. No? So, ang ginawa, sinuksukan na lahat. Kumbaga, pinasukan na ng mga rayos at mayroon lang pagitan na kada isang butas. Yan, mga idol. Yan mga idol. So, dito siya una nagsuksok, no? Ito. Ang kasunod ay ito. So, magbibilang lang tayo ng lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, doon tayo nagsuksok ng pangalawa. No? Mapapansin nyo ito. Yan. At ito naman yung pangalawa. No, ito. Ipagitan na isang butas, susuksok tayo ulit. Tapos kung papansin niyo, laging lima yan mga idol. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. No? Yan. So, ganun paikot. Hanggang sa matapos nating uh, mailagay yung mga isinuksok natin ng mga rayos. Ayan o, oh, mga idol, oh. Doon tayo naglagay. Ayan, kita nyo. Ayan. Pagitan na isang butas. Ayun ang kasunod. Ayan. Doon siya naglagay. Kung bibilangin mo, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan, mga idol. So, gano'n lang. Paikot hanggang sa matapos yung uh, ilagay natin ang mga rayos. Tapos, pag nailagay na natin lahat, so pipihitin natin itong koha nang naayon dun sa hilig ng butas. So, dahil dito yung, ito yung butas, nakahilig dito, nakaturo. So, ang pihit natin pag ganyan. Ah, mapapansin nyo, yan. Ganyan ang pihit. Yan. Kasi yung butas dito ng uh, rim, ito, ay nakaturo pa pa ganun. So, dapat pa ganun ang pihit. Ah, sige, pihit. Okay. Yan. Ang style pala ng ating uh, pag-align ay standard mga idol. Yan, tapos susukatin nyo. Tulad yan, di ba? Yan, oh. So, yun, doon tayo magtutusok.
Ganun ulit mga idol, kung ano yung ginawa natin sa kabila, uh, ganun ulit yung gagawin natin dito sa kabilang uh, tusukan ng rayos mga idol. So yan mga idol, oh. Kung ano yung ginawa natin sa kabila, ganun din ang gagawin natin sa likod. Bali, yan, oh, ganyan. Yan. Mapapansin nyo mga idol ito. Kita nyo ba? Yan. So bali lima ulit yan mga idol. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima mga idol. Dito siya maglalagay. Tapos mga idol, doon sa standard na pag-alay natin, uh, yung isa, uh, yung una, papasok yung tusok ng uh, rayos. Ngayon naman, simula sa loob, papalabas. Yan mga idol, kita nyo? Yan, ganyan. Ah. Ano ka rin? Christmas? Kung ginamit pala natin dyan mga idol ay ten by one eighty-four. ten by one eighty-four mga idol.
Dala mo doon. Ay, sa inyo, boss? Yan mga boss, pag natapos na natin uh, nailagay lahat ng mga rayos, na kompleto natin nailagay yung mga rayos, saka natin isasalang dyan sa ating uh, aligner.